Pyong, pyang, wapa.
What is up mga amigo? Dumating na po yung ating elbow ng ating exhaust or yung ating tambutso.
Aha.
Dahil yung mga amigo no, ganito katahimik yung ating exhaust. Uh, slip po yan mga amigo, bali aftermarket yung exhaust tapos stock po yung kanyang elbow. Kaya naman mga amigo, papalit tayo ng elbow at dumating na po yung order natin. Ito. Yan.
Yahoo!
Kaya ngayon buksan na natin to. Huwag natin patagalin pa. Excited na ako.
Let's go!
Yun oh.
Wow!
Wow. Well packed. Eh, yun mga amigo.
Ano yan, tubo? Pangpalo?
So, stainless steel siya.
Ah, okay.
So, depende lang sa pag-aalaga mga amigo. Swak na swak to sa mga Yamaha R three na version two at version one.
Alam niya ba?
Ito yung sa harapan. Yan. Kaya ngayon, punta tayo sa Yamaha R three natin. Tapos, tanggalin natin yung stock exhaust. Tara. Nagmamadali kasi ako. <laughs>
So dito mga amigo ay gagamit tayo ng twelve millimeter na socket wrench. Basic lang ito mga amigo, napaka-basic. May tali, gulat kayo no? Dahil ito mga amigo, magagamit natin to sa paghila ng spring para hindi masakit sa ating siko. Hindi nakakangawit ba? O diba? Hehe. Kapag natanggal na yung spring, dahan-dahan lang nahilahin yung exhaust. At yun mga migs, natanggal na. Natira na lang yung ating stock na elbow. Tanggalin natin to. Simulan natin. Una ay tanggalin mo na yung ating, uh, apakan dito. Hindi mo naman talaga tatanggalin. Tatanggalin mo lang yung dalawang bolts dito mga megs. O diba? Magic. At yung tali kanina ay magamit mo siya dito sa ating apakan. Itali nyo siya para iwas istorbo kapag tayo ay magtanggal ng ating elbow. Basic lang mga amigo. Basic.
Yan mga amigo, tanggalan natin to. So, ito, ah, uh, kaya ba to? Yan. Kailangan natin ng twelve millimeter.
Nasabi ko na kanina.
Yan, nasa socket wrench. Para matanggal to. Let's go.
Pero bago yan pala mga amigo, ay unahin pala natin yung dito sa elbow dahil medyo mahirap dito mga amigo. Yung iba, tinatanggal nila yung dalawang uh, fairings dito na kabilaan para mas madali talaga na matanggal yung uh, elbow dito. Pero tayo mga amigo, hindi na kailangan yun. Kailangan lang natin na sungkitin ng ating mga kamay. At yun mga amigo, uh, patient lang talaga. Habaan yung ating pasensya dahil medyo mahirap talaga na alam nyo na, na ginagamit yung kamay. Kapag natanggal na yung apat na bolts doon sa elbow, balik tayo dito sa ating catalytic na tawag dito mga megs. Nakalimutan natin mga amigo na tanggalin pala yung uh, sensor dito. Kaya ito mga amigo, dahan-dahan muna tayo na ibaba yung kanyang uh, elbow dito. Tapos ito, uh, piniko na yung kanyang uh, sensor dito para matanggal lang po. Basic lang mga megs, napaka-basic. Basic na mahirap. <laughs>
Yeah. Whew. Ay mga amigo, ang bigat pala nito. Siguro mga nasa seven kilo or eight. Bigat. So, ito. Lagay muna natin to sa ito sa gilid. Dito lang muna. Yan. Ngayon, lagay natin yung ating uh, tambucho na bago. Tara.
Pero bago yan mga amigo, lumabas pala ako, bumili ako ng silicone gasket para iwas singaw sa ating tambutso.
Lagyan natin ng gasket. Yan. High temp yan mga amigo, ah. High temp.
Sabi ko na kanina pa.
Para iwas singaw.
Iwas singaw.
Ito. Yun.
Lagyan din ng gasket yung elbow natin
Para iwas singaw.
para iwas singaw.
At ito mga amigo, nasimbolo natin yung ating elbow. Ngayon, idaan-daan natin na ikabit ang ating elbow sa ating Yamaha R three. Excited na ako sa tunog niya. Let's go! Ibalik ang apat na bolts para madaling ikabit ang ating elbow. Huwag mo na higpitan mga amigo ha. Lagyan din ng silicone gasket para iwas singaw.
Ito na po yung ating uh, Yamaha R three at naikabit na po natin ang ating elbow. Okay, ito po yung ating uh, exhaust na Orion. <laughs> Yan ko sa mga amigo dahil masyadong mahaba po yung spring. Wala po kasi akong maiksi na spring. So yung mga amigo, yung mga ginawa natin, uh, nagtanggal tayo, siyempre. Nagtanggal tayo mga amigo ng uh, tornilyo dito para sa kanyang catalytic. Tapos dito rin pala mga amigo sa kabila, may tatanggalin kayo dito. Yun, ito rin, yan, tanggalin nyo yan. So kabila ayan mga amigo. After nun matanggal, uh, tanggalin nyo na po yung uh, apat na tornilyo dito. Dahil may apat na tornilyo dito mga amigo, isa, dalawa, tatlo, apat. So kabilaan yan mga amigo. After nun, kapag matanggal mo yung uh, X, yung uh, stock na exhaust, okay na mga amigo. Uh, mabilis lang po na ikabit to. Yan po yung mga amigo yung pormahan. Yan. So mga amigo, maraming maraming salamat sa pagpanood ng aking vlog. Babush!